So it's on the record.
For today's video nga pala guys, ay para lang talaga to sa paninermon niya. So yun na nga guys, ito nga ang
Póngase ahí.
You should have left your jacket, love. I told you. Huh?
It's aesthetic.
Every video I make, I need to complain about something.
So guys, magandang hapon. For today's video nga pala guys, ay para lang talaga to sa paninermon niya.
So it's on the record.
So yun na nga guys, ito nga ang isla na to ay tinatawag nilang Le Mont Saint Michel.
Póngase ahí.
Maliit lang siya na isla guys, tapos nagtayo sila ng monumento dyan. Tapos dati daw, hindi ka daw makakapunta dyan kung hindi ka sasakay ng bangka. Tapos ngayon, ginawa na nila ng paraan, tapos makakatawid na kayo papunta talaga dyan nang hindi na sumasakay ng bangka. Kasi pag high tide guys, napapalibutan talaga siya ng tubig, kaya kailangan mo sumakay ng bangka para lang makapunta dyan. So ngayon guys, isa na siya sa pinakamalaking tourist attraction dito sa France. As in, ang ganda kasi talaga dito guys. So iyan na yan loob guys, kung makikita nyo. Meron dito lahat guys, meron ditong restaurant, lahat na kompleto, may mga resorts. Ang ganda, may mga hotel din dito. Tapos dito makakabili ka din ng sari-saring mga souvenir dito sa isla na to. Tapos yun na nga guys, yun na nga dahil nga late na kami nakarating dito. Tapos kumain muna kami kasi gutom na gutom na kami. Mga siguro nakarating kami dito mga alauna ng hapon. Tapos ang kinain ko dyan, tawag dyan, mussel. Tapos kasi mussel, pa English English pa. Diyos ko Lord. <laughs> Tahong yung kinain ko dito guys. Tapos yung jowa ko, ang kinain niya is steak. Tapos yan guys, pwede kang umakyat. Tapos hindi kami na-inform na pag umakyat ka, may bayad pala. Tapos ako yung umakyat kasi yung jowa ko nagpaiwan na siya sa baba kasi masyadong matarik yung hagdan, mataas kasi yan. Tapos yun nga, pag akyat ko dyan guys, o diba, todo effort pa ang person. Makakaakyat ka naman, makakapasok ka dun sa taas. Kaso iba, iba lang yung way ng pupuntahan mo kasi nga wala kang binayaran. Kumbaga iba yung way nila ng free, tapos iba din yung way nila ng may bayad. Tapos wala na akong video dyan guys kasi ano, nahihiya ako mag-video-video. Tapos yun nga, may nakabantay dyan sa taas para mag-monitor kung may bayad ka ba or wala kang bayad. Tapos dun ka sa kabila dadaan kung wala kang bayad. Tapos parang dun ka nila papupuntahin sa likod kung walang bayad. O, diba? <laughs> Bakit ganun? Ang arte. <laughs> Tapos yun na nga guys, nagbabay pa ako. Diba? Hingal ang person. Akyat pa more. Ginusto mo yan, girl. Tapos ang ganda sa likod guys. Promise, nakaka-relax. Ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng ano kasi low tide. Tapos yan, ang ganda. Ang dami namamasyal. As in guys, napakadami talagang tao. Hindi ko akalain. Siksikan talaga dito. Tapos yun, relax na relax ako sa likod. Kasi tingnan nyo naman yung view.
Diyos ko, lalo na sa person, napapasabi ako sa sarili ko, totoo ba to, Lord? O, di ba ang arte? <laughs> Pagpasensyahan nyo na, guys. Yun nga pala, unang ano ko pa lang to, guys, unang voice over ko pa lang dito. Kasi sabi ng kapatid ko, ate, mag voice over ka naman, wag yung puro video lang. O, di ba, masunurin akong ate, kaya ito, nagbo-voice over ang person, tapos hindi ko naman alam ang sasabihin ko. Diyos ko, utang na loob, tulong. O, di ba, ang arte. <laughs> Tapos yan, guys. Yan, bumaba na ako dyan. Oh, nagpa-video-video pa ako, emote na emote ako. Tapos yan, kinikwento ko sa kanyang may bayad pala, ba't hindi mo sinabi sa akin? Tapos sabi niya, wala rin naman akong alam na may bayad pala. Hindi naman ako umakyat dyan. So, yun, nasisi ko pa yung isa, kawawa naman. <laughs> Tapos yun nga guys, dito kami dumaan na sa likod. Kasi umikot kami. Tapos yan yung view din sa likod. Hindi ako magsasawa dito guys. Kahit magpabalik-balik ako dito, Diyos ko. Hindi ako magsasawa talaga. Kaso dito naman guys, pag dito ko natulog ng kahit isang gabi, Diyos ko, hindi mo mai-imagine kung gaano kamahal yung ibabayad dito sa hotel. Siguro ang mahal. Hindi, ayaw ko na alamin. Baka may stress lang ako. O, di ba? Ba't parang ang dami kong Diyos kong ginagamit dito? Hindi ko na mabilang. Pagpasensya nyo na guys kasi wala talaga akong masabi. Yung utak ko blanco. Utang na loob. Tapos yan, nagrampa-rampa muna ang person kasi pauwi na kami dito. Actually guys, ano to, 3 days trip namin papuntang France. Tapos kada gabi, tumitigil kami kung saan kami matutulog kasi nagmumotor lang kami guys.
It's going much quicker here than in the other alley.
Imagine niyo. Tapos ang ano nun, ang panahon hindi pa masyadong kagandahan, na ulan-ulan pa. Mahirap, mahirap, mahirap pero masarap talagang maging riders. Nakaka-enjoy. Kaso nga na-aksidente nga yung jowa ko kaya wala pa kaming bagong video. Pero next, ngayong katapusan ng June. Ngayong katapusan ng June guys, okay, magiging okay na yung paa niya.
Yeah, go there. Stand there.
So baka pwede na kami mag-drive ng motor. Pero ayoko naman pilitin kasi 'di ba mahirap na motor kasi yun, hindi naman kasi kotse.
Wait.
Pag motor kasi masyadong delikado. So yun ito guys, pauwi na kami. Tapos yun si kuya, may music siya. Nasayaw-sayaw pa ako. Tapos yung partner ko dyan sumasayaw. Wala kasing hiya to, hindi marunong mahiya, hindi kagaya ko siya. <laughs> Tapos yun nga guys, salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa voice over ko. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.
Oh, merci.
Mwah. Pahabol guys, yung akala mo picture yung pala video.